Oh, ikaw na naman. Pangyao. Ikaw, oh. Pangyao. Ikaw, uh, look si look si Pangyao. Ah, uh, chenya. Uh. Well, Ramci cha, mo? ay ka kat ka! Liko ko ko ng tanaw si ko, Pangyao, look si look na? Uh. Ndinay, eh, labas mo yung lisensya mo, puta. Mo um, mo um, Pangyao, ah. Uh, ano pa Palagi ka lang dito, Ano ba ginahanap mo? Yo man tayo, liko, liko, look si look Pangyao, liko, liko. Liko, look si look Liko, liko. Yeah, abdul, mm -hmm. Yakun, Akun, sal, yeah. sal Salani, niko yun. Uh... Niko, niko, chai. Ah, nako, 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 sila ka. nako, nako, Abdul Yakun Talagang totoo na itong pangalan na yan. Liko, ayo, ayo, ayo pang yo, liko. Lok si lok Liko lang chay, liko. Baka sa mua nakatira yan. Mua no mua, liko. Liko lang chay. ja ko sa sala niya. Liko. Ano liko. Oh, sige na, sige na, sige na. No, no, no. no, no. Wala ka naman ang lisensya. Ang sasunod. No, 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 no. Etiquette na talaga kita. Ha. Salamat pong yaw. Ay, parang ko pala magtagalog eh. Ay, thank you sir. Thank you, salamat po. Pwede pala yan. Pwede pala yung ganong style. Baga, hindi mo, hindi mo, kahit hinihingi yung lisensya mag ano ka lang mag mandarin ka lang o oh, kaya ibang lengguahe eh. korean pwede eh, pala yun matindi magaya oh, nga